Narito na tayo sa lesson number two natin. So, napag-aralan natin sa lesson number one kung ano-ano ang bumubuo sa buong English o yung parte na ito para malaman natin kung hanggang saan lang ba ang dapat natin pag-aralan at kung ano yung sunod-sunod nating dapat na pag-aralan. At unang-una na dito ay yung tinatawag natin na, sorry, baliktad, na noun. Pag sinabi natin noun, comes from name, word name. So, ibig sabihin, ito ay all about pangalan. Siya yung ginagamit para pangalanan yung mga dapat pangalanan. Halimbawa, uh, sino ba ako? Ako si Millie. Ano ba itong channel, Grammarian Era? Ano ba itong suot ko? Anong tawag dito? Tawag dito ay dress. Kung mapapansin nyo, uh, lahat ng nakikita natin na may pangalan, lahat ng bagay o lahat ng hindi natin nakikita, lahat na may pangalan, yan ay noun. Pero, sa grammarian, sa grammar, ginagamit natin madalas ang noun as a subject. So, siya yung tinutukoy sa pangungusap. Halimbawa, si Millie ay naglalakad. Sorry sa handwriting ko. <laughs> Si Millie ay naglalakad. Sino yung tinutukoy natin sa pangungusap na ito? Si Millie. So, siya yung subject natin. Kung saan siya, siya ang subject, ano ang noun natin? Si Millie. Siya yung pangalan, siya yung pangalan na tinutukoy sa pangungusap. Kaya yan ang noun. Siguro may mga magtatanong sa inyo, uh, hindi lang naman po yan ang noun. Meron din sa mga pangungusap na hindi siya nagpa-function as a subject. So dito sa lesson natin na ito, ituturo ko muna sa inyo yung mga basic. Yung mga advanced at yung mga iba pang pag-aaral sa noun ay mapag-aaralan natin sa iba pang mga lesson. For now, mag-focus muna tayo sa mga bagay na um, sa mga basic at para mas maunawaan pa natin kung ano ba yung panggamit o ano ba yung gamit ng noun. Okay? So basta, ang ipasok nyo muna sa isipan ninyo ay ang noun ay pangalan, siya yung nagpapangalan sa mga bagay o sa mga um, non-living or living things. At pati na rin, siya na rin ang, ipasok nyo muna sa isip nyo, siya rin ang tinutukoy sa pangungusap o yung subject. Okay?